Hindi pa nawawalisan ni Boy mga kalapatids, oh. Medyo madumi pa eh. Ito kasi hindi nagtutulong oh, <laughs> si Justin oh. <laughs> Lagi lang nakaupo rito, binabantayan yung mga kalapati. <laughs> Lagi lang na magwawalis ka naman dito, Justin oh, para malinis-linis naman tong mga ano, mga kalat-kalat.
Nga sa inyo. Si Kuya Nani, may ate pa, nagtatawban.
Ah, <laughs> ano, tina, tinaano lang, nilulukduban lang.
Iyo.
Nilulukduan lang. Ah, mga kalapatids, kaya ako nag-vlog kasi ah, bilib ako kay Boy mga kalapatids. Kasi ito, tingnan nyo mga kalapatids, itong kulungan na to mga kalapatids.
Bagaw.
Oh. Ah, kung mapapansin nyo mga kalapatids, hindi masyadong kagaya nung ano, yung kalapati ko, yung black checkered, hindi masyadong nat, ano, hindi masyadong ano yung ano, yung lugar, hindi masyadong ano, hindi masyadong kita sa labas oh, kung tutuusin oh. Tapos ah, nagbibilib ako kay Boy kasi <laughs> nababatsir niya mga kalapatids yung uh, kalapati. Kahit hindi sa kanya dati, eh ilang buwan lang sa kanya. Mga magdadalawang buwan na to, ano Boy? Ito yung mag-asawa na to.
Ayo, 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 ayo.
Oh. Oh, magdadalawang buwan na to pero hindi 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 niya ginuntingan ng pakpak mga kalapatids ha. Pinabayaan niya lang sa kulungan dito. Ito yung kulungan dati ni ano ni yung uh, yung uh, kalapati kong black checkered. Ito yung kulungan. Tapos yan namang dalawa mga kalapatids. Bali dyan sila nanirahan. Sa loob ng dalawang buwan, nasanay sila mga kalapatids kahit hindi niya ano, hindi niya ginuntingan ng pakpak, hindi niya hindi niya inalis yung mga mahabang pakpak. Nabatchir, nabatchir pa ni Boy mga kalapatids. Tingnan niyo yung lugar mga kalapatids. Oh.
Ayun na, si Saro, si Ama.
Hindi naman ano eh, hindi naman, well, nasa baba eh. Ma mahirap yan mga kalapatids, mga ganong ano, mga ganong klase nga uh, loafman, mga loafman mga kalapatids.
Buka mo lang yan, kuya. Malaw yan dyan.
Ah, kasi nasa baba eh. Tingnan nyo dito may may yero dito. Diyan hindi masyadong ano, hindi masyadong kita eh.
Pero magaw, ano ba rin?
Ito, ito na, itong sinasabi ko mga kalapatids, oh, itong blue bar na to.
Uy!
Yan oh, batcher na yan mga kalapatids oh.
Uli!
Oh, batcher niya na oh. Batcher na yan mga kalapatids eh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Batcher na yan, magdadalawang buwan na kay Boy. Pero yung lugar, nagtataka oh, kasi ano eh, kung lalabas ka rito mga kalapatids, hindi masyadong ano eh, Yan lang yung butas eh. Yan, yan. Yan lang yung butas eh. Tapos, ito lang yung nakikita nila eh. Ito lang yung nakikita nilang view. Tsaka ito. Ito, malamang ito pa eh. Kasi an andito yung ano eh, steel matting eh. Ito lang yung nakikita nila. Mahirap yan mga kalapatids eh, sa mga ganyang uh, nag-aalagang kalapati. Ako, kung ako, kung ako ang tatanungin, kakabahan ako niyan mga kalapatids eh, kung ganito ang ang uh, ano, ang kulungan ko, hindi masyado kong pinapabitaw yung kalapati. Kumbaga, ano na ako niyan eh, ah, tawag dito, nervous na ako niyan <laughs> mga kalapatids. Kasi sanay ako mga kalapatids, pag nagpapasanay sa ano talaga, sa bubong. Sa bubong talaga ako nagpapasanay mga kalapatids.
Ano ka mga
Pero ito si Boy, talagang <laughs> bilib ako. <laughs> Ah, hindi siya ano eh. Pero Boy, na-nervous ka rin Boy pag ano.
Da eh?
Kay, yeah.
Dahil na ko na kaya nagalakaw-lakaw sindig di.
<laughs> Ay, hindi daw na-nervous mga kalapatid si Boy eh, kasi nakita nila, nakita niya yung babae, yung checkered.
Itang inot.
Nakabukas ata to kasi tingin ko parang nabubuksan to ng konti. Tapos nakita niya daw yung babae naglalakad-lakad dito.
Ikaw.
Naglalakad-lakad dito sa ano, sa lupa.
Naghahanap ka.
Tapos ano, nakita daw ni Boy.
Hindi pa ako papa.
<laughs> Hindi niya hinuli. Pinabayaan lang ni Boy. E di hanggang sa lumipad na hanggang dyan oh. Tapos nasanay na dyan mga kalapatids. Pambihira ang mga ganyan mga kalapatids.
Dati ko babalik mo na yun dyan.
Kasi unang-una, hindi, hindi niya naman sa kanya yung kalapati. Kumbaga mangangamba ka eh.
Eh, yung sa baba.
Kumbaga maninervyos ka kasi hindi naman sa kanya yung kalapati.
Ayan, dyan na lang.
Sa, sa ibang may-ari talaga.
Malayog.
Pero napasanay niya mga kalapatid sa loob ng dalawang buwan na walang guntingan ng pakpak.
Malayog. Di ba dito yung malayo? Kasi, ikaw.
Walang guntingan na pakpak. Kasi ako mga kalapatids, ginuguntingan ko yan ng pakpak eh. Pag ako nagpapasanay eh. Kasi kabado ako eh. Pero si Boy, wala nang guntingan <laughs> talaga mga kalapatids. Wala nang gunting-guntingan. Talagang nasanay oh, yung blue bar oh. Pareho pati racing mga kalapatids ha. Eh, isipin nyo, pare, pareho racing ha. Kumbaga ano yun eh. Ah, matalino. Pag racing, matalino yun eh. Makakauwi sa may dati. Sa may dating ano eh. Pero ito si ano, itong dalawang <laughs> racing, hindi hindi umuwi eh.
Saan lang mo ka kuya?
Ay, ay, sa, ayun oh, itong blue bar na to, itong lalaki oh. Yan. Tapos yung babae, andito na ata. Dito yung babae oh. Ayun, ayun yung babae oh. Matalino rin pala oh. Kahit hindi masyadong ano. Tapos itong dalawang puti mga kalapatids. Ayan oh, pinutputan na ni Boy oh. Mababatcher niya pa yan mga kalapatids oh. Kamukhang kamukha nung ano, nung kalapati ko mga kalapatids oh.
Swerte ni Boy ay. Ayun oh. Ang laki ng ilong Boy oh. Lalaki pa yan Boy oh.
Isang taon, Dayman.
Oo, santaon Boy, tama ka. Kasi magsasantaon na yung dalawa ko eh. Yung dalawang puti.
Pero nag, nag, ano pa.
Oo, sige pang ano yung ano ilong, hindi pa tapos hanggang ngayon. Pag na, napapansin ko, ginawakan ko, sige ano, sige laki. Sige laki. Ito, basher na to mga kalapatids. Oh.
Dumang, dumang ka daw.
Oh, rin nakakaano, tawag dito, nakakamangha.
Dumang ka.
Nakakamangha yan mga kalapatids kasi racing yan eh. Racing yan, kumbaga kakabahan ka eh. Kasi kapag racing, matalino yan eh. Talagang babalik yan sa may-ari eh. Pero ito si Boy hindi.
Ang dumang ka sa loob na kakatrabaho ka.
<laughs> Galing to si Boy ay. Ay, talagang ano to si Boy. May ano to, may may instinct to si Boy ay sa pag-aalaga. Ayun oh, mga kalapatids oh. Yun yung mga alaga niya mga kalapatids oh. Ayun oh, nagawa siya ng ano, ng bahay-bahayan dyan oh. <laughs> Ng bahay-bahayan oh.
Hindi ka daw, boss.
Mga ano, mga ilang ano.
Hindi ka. Palimutan ka magbaba ka dyan. Magbaba yan.
Titingnan daw ni Boy, ni Boy kung bababa yung blue bar mga kalapatids. Ay oo, bababa. O yun oh.
Nakusa.
Nakita mo yung tatlo. <laughs> Galing saan yun? Papunta dun oh.
Baka pabalata.
Baka nagbitiw to Boy. Nagbitiw yung may-ari. Makakadagit ka dito Boy. Kasi marami na yung ano mo eh. Ay, kalapati yun. Kalapa.
Baka bato, baka bato, bato.
Ah, bako. Pero yung tatlo, kalapati yung Boy, yung, yung dumaan. Maganda yung view naman naman pala dito ni Boy, oh, pag nandito mga kalapatids. Oh. Tapos nagawa pa siya ng bahay-bahay mga kalapatids. Oh. Ako kasi mga kalapatids, doon sa bahay ko, wala, hindi pa ano eh, yung mga binabala ko doon sa rooftop ko, sa taas. Doon sa ano ko, sa, sa, sa ano tawag dito, sa bubong ko. Ah, maano pa eh, kumbaga may budget naman ako mga kalapatids, kaso lang yung pag, pag-aasikaso kasi hindi ko pa na ano na na ano yung oras kasi magtatrabaho ako. Um, balang araw mga kalapatids, ah, magpapaasikaso din ako doon sa bahay. Siguro magpapagawa ako sa taas ng ano yung uh, steel matting lang mga kalapatids. Diretso na siyang steel matting, yung parang isa ng ano, isa ng tambayan ba na may bubong na yero. Tapos may padlock, kumbaga parang ano na lang, parang may may bukasan, ganun. Tapos mahabang steel matting na puno ng yero, parang ganun na lang mga kalapatids yung bala ko sa itaas ko eh.
Tapos yung mga kalapati ko, magpapagawa na ako mga kalapatids ng ano, kulungan ko talaga yung steel matting. Tapos may kandado mga kalapatids para ano, para safe sa ano, sa magnanakaw pag na, nasa trabaho ako. Yun o, ganda ng ginawa ni Boy oh.
Na na yan mo sa banyo.
<laughs> D I Y yan mga kalapatids, D I Y. <laughs> Bilib ako sa iyo Boy ay, nabatcher mo yung dalawa ay. Oh, nakita mo yun boy, balik-balik baga boy, kalapati boy. Alam mo, may iikot na naman dyan boy. Hala ka boy, baka nakikita yan boy mga kalapati mo.
Bro, sindang kabaduan ay.
Hindi, oh, sila ang mababa dyan boy. Silang bababa dyan.
Misa diri ang kilabutan ako ako.
Oh.
Sinasibot magbabao, kaya ang dailangan kababao.
Ayun oh. Gusto nang makita yung asawa niya mga kalapatids, yung blue bar oh, yung binatcher agad ni boy oh, dalawang buwan lang. Na hindi ano, walang, walang ano, walang gupit na pakpak, walang ano. Yan, bababa dyan mamaya oh, dyan sa may pintuan. Hanggang dito nga yung vlog ko, ah, bilib ako kay Boy ay. <laughs> Matalino rin pala yung ah, kalapati na ano na binigay kay Boy. Kasi ano eh, tago yung kulungan niya eh. Pero naka ano, naka, nababatcher ni Boy eh. Kahit tago. Pero ito yung nakukitan ko talaga mga kalapatids oh. Yung ginawa niya mga kalapatids oh. Yan oh, may, may kalapati dyan oh.
Nakat.
Parang ano ba, parang pahingahan ba? Pahingahan nila, tapos kumbaga tambayan. Yan oh, <laughs> napaka-cute oh. Yun, bumaba na yung blue bar oh.
Ayun na, ayun na. Ito kita.
Maganda rin pala tong blue bar na to mga kalapatids oh. Yan oh. Papasok yan mga kalapatids oh. Tandang-tanda na yung kulungan ay. Yan oh, tandang-tanda yung kulungan ay.
Yan, dali na.
Yun. <laughs> Sarap ng pagkapasok ay.
<laughs>
<laughs> Napaka-smooth. Ah, ayun oh, batcher na ni Boy oh. <laughs> Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Don't forget to subscribe Kaurag Vlog on YouTube. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog ni Boy. Ah, yung mga vlog namin mga kalapatids. Ah, sunod-sunod yung bad news kay Boy. <laughs> Kasi pero may good news naman kasi may nag-itlog na yung ano, yung paborito naming inaabangan mga kalapatids, yung uh, gray.
May may good news man, not not ano.
Ay, tawag dito, abuhin.
Win.
Abuhin tapos yung itim. Ah, nag-itlog na naman ang dalawa mga kalapatids. Yun ang aabangan namin mga kalapatids na kulay. Kasi gusto ko rin makita yung kulay eh. Lalo na pag lumabas ano, abuhin. Dalawang abuhin.
Pag may lumabas na dalawang abuhin, ay nako mga kalapatids, ito lang si Boy ang mayroon dito sa Naga City ng ganun mga kalapatids. Pag lumabas ng dalawa, ibig sabihin, ah, hindi na papalitan niya ni Boy yung asawa niya. Talagang yun na talaga. Kasi continuous na yung paglalabas ng ano eh, ng abuhin eh. Continuous na yun eh. Tuloy-tuloy na yun hanggang sa, sa gusto ni Boy na magpalahi. Pero surprise pa eh, wala pa eh. Nagsisimula pa lang yung uh, pangingitlog mga kalapatid. Siguro mapipisa yan. Ano bang petsa ngayon Boy? Ano, sabihin na
Mga ano garo, mga June.
May. Yo, hindi, mga ano, katapusan ng ano ng uh, ng May.
Ayan, ano?
Katapusan ng May, Boy. Mga katapusan. Ta twenty-one days man lang bagayan. Pag sumubra ng twenty-one, pwedeng mapisa yan mga twenty-three o twenty-four. Yung kalapati ko nga boy, napisa ano eh, twenty ano eh, twenty-three, twenty-three days, hindi naman twenty-one.
Ang garo nag
Kumbaga nagsobra sinda. Itong sabi kong sabay nag nagpisa na anak ng Red Bar.
Ayo.
Oh, naglampas pa yun boy ano, twenty ano, twenty-four to boy na sa ata. Pero naitlog to boy, pitsa uno, April one.
Kang ay.
Sunudan lang baga yun. Kaya nga sabi ko sa'yo, papangalan ko April one saka April two. <laughs> Pero napisa boy, April twenty-four. Oh, dapat baga April twenty-one yan. Kasi twenty-one days lang naman eh. Pero napisa twenty-four. Pero sabay yung dalawa, isang araw lang. Sa loob ng ano, twenty-four days, isang araw lang boy. Siguro oras lang ang pagitan boy. Oras lang, paka, paka, pakapisa ng isa, pak. Mga ilang oras lang yung isa naman. Kasi pagtingin ko boy ay, day off ko. Boy, <laughs> dalawa agad boy. <laughs> Day off ko yung twenty-four eh. Timing yung twenty-four, day off ko yun eh. Kaya tandang-tanda ko yun. Sabi ko, ba't?
Ay ano pala, ano tigsarong kulay.
Oo, tigsaro, nakita mo ba gayon sa ano, reels, ah, ito, story ko.
Ayo. Ayo.
Oh, yun ang maganda boy ng mga lahi. Tig-isa talaga. Ibig sabihin, pareho maano yung ano yung kulay, pareho malakas. Hindi ano, walang talo, walang ano. Oh, <laughs> kaya nga yung ano, yung dalawa din baga boy na sinasabi kong nabugukan. Oh, pag na, pag naglabas din niya na magkaisahan na pareho tig-isang kulay, yun, maganda rin yun ang ano yun, ang
Ang gusto mong sabihin, maurag man eh. Baka maka, baka may mga ano man yan.
oo. Oo, may lahi din yan boy.
Pwedeng mas makusog-kusog man ang ano kaya.
Makusog ang ano kaya, pero dapat ang ang asawahin niyan yung malakas din ang ano, Pero kung mahina yung dugo, laging dalawang puti ang <laughs> kalalabasan kasi malakas to eh. Oh, laging dalawa yan na puti. Laging puti yan, puti. Pero yung sa akin, boy, talagang ano, fifty. Oh, bihira ang mga <laughs> ganun, boy.
Ano?
<laughs> Pero sabi ko sa'yo, boy. Kaya sabi ko, sabi ko, ano ah, maganda tong palahi na to ah. Pareho tig isang kulay ah. Oh. Yung mga ano, mga ganyan na ano.